Po, isang magandang araw po sa ating lahat. Coiners Ring po, nagbabalik. Makikisawsaw lang po tayo doon po sa sumisikat po na 20 pesos. Ano po? Bagamat hindi na po tayo kumukontra ngayon sa mga vloggers na yan dahil talagang mahirap pong sawayin kasi ang mga yan. Dahil nga po sila ay kumikita doon po sa mga naloloko po <laughs> nilang manonood. Sa mga makakapanood po ng video ito, yung 20 pesos po na lampas ang kwelyo ay hindi po talaga binibili ng mga collectors. At ang bumibili po lamang sa mga yan ay yung mga vloggers po na kumikita sa views at sinasabi na lang sila ay tumutulong. Maaari pong yung nabilhan nila na isa, dalawa, natulungan nila, pero niloko nila at pinaasa yung libo-libo na nanonood po sa kanila o nakapanood po sa kanila. Wala pong katotohanan na yan po ay mahal. At ako po bilang collectors o coin collector po since 1986 ay alam po natin yung talagang collectibles. Ano po? Ibig ko po sabihin mga ka-coiners, yes po, yung 20 pesos po na lampas ang kwelyo, kahit marami po ang nagawa sa mga yan, collectibles po yan. Pero po, hindi nangangahulugan na pwede mong ibenta o may bibili sa iyo sa mataas na halaga sa baryang yan. Marami po kasi sa mga baguhan, lalong-lalo na mga baguhang collectors po, yung nalilihis po ng paniniwala dahil nga po sa mga vloggers na iyan. Hindi lamang po yung 20 pesos yung ginagamit na medium para manloko. <laughs> Yung isa nga po, piso 1972, 2 million daw ang bili. <laughs> Yung isa naman po, sinasabi niya na binibili po o naghahanap siya ng singkong bulaklak. Yes po, Melchora Aquino. At yun daw po ay ginto. At kung mapapanood po ninyo, ginagawa niya nga ang singsing. At akin naman pong ipapakita sa inyo mga ka-coiners, yung akin pong mga error coins na hawak. Karamihan po sa mga yan ay akin pong nabili. Napakaganda at napaka-rare po na error coins. Subalit kung yan po ay ipopost natin, <laughs> gagawa natin ng content ay marami po sa mga hindi naman coin collectors ang tatawanan lamang yan at sasabihin peke. Samantalang yung 20 pesos po na laylay <laughs> o lampas ang kwelyo ay paniwalang paniwala sila. Ang masasabi ko lamang po mga ka-coiners, sa lahat po o halos ng nanonood sa mga yan ay hindi po mga coin collectors yan. Yan po ay mga napadaan lamang sa kanilang mga channel. At siyempre po, dahil napaka-common po ng 20 pesos na lampas ang kwelyo, ay siyempre magkaka-interest po yan na ibenta yan sa kanila. At kung atin naman po silang babatakusin, ay kanila pong ipagtatanggol yung mga <laughs> vlogger na yan. Bakit? Dahil Anong ibig sabihin nito? Nagpapasipsip yung mga yan para mabilhan sila. Kaya lalo po na lumalakas ang loob ng mga yan, eh dahil nga po mas marami po yung paniwalang paniwala po sa mga panlolokong ginagawa nila. Ang masasabi ko lamang po, marami ang o pwede po tayong tumulong sa ibang paraan. <laughs> Kung talagang gusto natin tumulong, bakit tayo gumagamit ng medium? Medium na ibig kong sabihin, yung paggamit po sa 20 pesos na yan, na kunyari ay binibili sa napakataas po na halaga at sasabihin natin na tayo ay tumutulong. Uulitin ko, paano yung pinaasa mo? Paano yung libo-libo na umaasa na mabibilhan mo? Ang masasabi ko lamang ay ito. Kumikita ka. At kaya mo ginagawa yan para marami nga ang manood sa iyo. At kaya ang ginagamit mong medium ay 20 pesos, yun nga, dahil napaka-common yan at sikat na sikat na. Oh, yes, maaaring bumibili ka nga o binibili mo, sir, yung mga tinetext na sinasabi mo. Pero alam mo, sir, kaming mga collectors talaga na bumibili, hindi nga kami halos nagkikita-kita eh. Oo, GCash lang, then pinapadala sa JNT. So, maliwanag na kaya kayo nagkikita, eh para nga mabidyohan yan. At ang talagang aim o goal mo ay yung kumita ka sa views. Hindi naman masama yun, sir, kung hindi mo i-deny. Ang masama, deny na deny ka pa, na ang sabi mo yung tumutulong ka, yun ang masama. Hindi ka tumutulong. Maaring may natulungan ka, pero mas marami yung napeperwisyo sa'yo. May mga video ka naman na tumutulong ka, hindi ba, sir? Dami mo tinutulungan eh. Ang dami mong binibigyan, pera, pagkain. Pero dahil hindi yan kinakagat ng mga manonood, ilan lang ang mga manonood, lalo nang lalo na sa mga video mo pa na patawa. Yun eh, nakaka-enjoy pa ngayon eh. Kaya lang, hindi ka kumikita ng malaki doon. Kaya <laughs> diyan ka sa 20 pesos nagpo-focus. So good luck na lang po sa iyo, sir. Sana po ay makatulog ka ng mahimbing. Ano po? Sa bagay, binago mo na yung content mo ngayon eh. Sinasabi mo na na ikaw lang ang bumibili sa 20 pesos na laylay kwelyo na yan. At sinasabi mo rin naman na yung mga kolektor ay hindi binibili yan. At sinasabi mo rin na napaka-common lamang yan. So, kahit papaano ay talagang ginagawa mo naman yung paraan para kahit paano ay mailihis mo, mailihis <laughs> sa tunay na diwa yung pamimili mo ng 20 pesos na lampas kwelyo. Uulitin ko, sir. Good luck sa iyo at sana ay marami ka pang mga 20 pesos na mabili.